Doon yan sa lalabas oh, mamaya.
Magsusundo kami sa kapatid ko.
Diyan.
Andito na kami, ang aga pa oh.
Suburban. Chevrolet.
Pagpila.
Ah, ano yan dito?
Ikutan. Wala ikutan dito. May ikutan dito. Ah, ito yata ikutan.
Diba dito ka naman nagsusundo minsan? Aga namin dumating dito, guys.
Wala, napalitan na uli.
Arrivals.
Tara.
Ano, hindi pa nga
Diyan yung nasunog oh.
Yan?
Mga sasakyan nandyan pa. Ayan oh, may mga ano dyan.
Wala. Ah, yung parking na yan.
Nasunugan yan, yan may ribbon. nineteen. Andun oh, mga sasakyan oh.
Pero yung landingan pa, magkakatabi lang yan, oh. Iba-iba lang.
Tabi lang yan, iba-iba lang pinto. Isang runway lang naman yan.
Hindi, dalawang runway yan, mahaba.
Iba lang yung nasa one, iba lang yung sa two, iba lang yung sa two. Naiyak naman tayo. Kita tayo sa camera dyan.
Dami dala, dalawang sasakyan dala niya, oh. Isang Innova, isang Vios.
Sabi dala.
Hmm. Puno yung Innova niya, eh.
Ano siguro babalik? Oh, ayan ang B oh, hanggang fourteen no, di ba? B fourteen.
Oh, eh si tita mo, oh.
Ging! Ah, uga pila pa pala siya. Eh, pinaalis na kasi kami doon sa ano.
Ayun oh.
Ayan na lang. Doon sa pinarkingan namin na ano. Doon sa harap ng ano, sa harap ng gate.
Ito, may ano siya, oh, S P G.
Sige, Ging.
Ayan, pangalawa pa nga ang isa. Ha? Sige, message na lang ka.
Sige ah.
Sige, bye-bye. Salamat.
Oo, sige. Ayun yung Marriott oh.
Daming camera dito.
Marriott Hotel yun pala yun?
Ha? Ayan ang Marriott Hotel.
Marriott Hotel.
Yung sinunog dati ng nagwalang ano ah. Yan yan eh.
Yung
Ito yung...
Lalabas tayo?
Eh, ako, dyan ka na, huwag ka na lumalabas.
diretso kay S M Fairview.
Wala mo jeep dyan papunta P T X. Bagay.
Saan tayo?
Balik tayo sa ano, Payatas.
Uwi na tayo, tay.
Look.
Ikot lang tayo. Pinalis na dito ang kanilang mga tam.